Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay isa na namang masinsinang usapan ang kailangan nating pagtuunan. Hindi ito ang tipo ng content na madalas kong ginagawa, pero ito ay isang panawagan mula sa puso, hindi para makipagbangayan, kundi para manawagan ng kapayapaan, respeto, at katotohanan. Una sa lahat, gusto niya maging malinaw, si Medith ay hindi nananahimik, kaya siya nagsasalita ngayon ay dahil napuno na siya sa mga banta, hindi lang sa kanya, kundi pati sa kanyang pamilya at sa buong community na naging bahagi ng kanyang buhay. Ito ang pakiusap niya, hindi siya nananakot, kundi nagbababala, dahil kung hindi titigil ang panggigipit at pananakot, magsasalita siya, hindi na raw siya matatakot, ilalabas niya ang buong katotohanan, lahat, walang etitira. Hindi ito para maghigante kundi para ipaglaban ang sarili at ang kanyang pamilya, wala na raw atrasan, tumayo na siya sa panig ng katotohanan. May mga bulong-bulungan na may isang tao raw na umalis na rin sa community at nagbabalak na magsalita para pahiyain si Medith. Ang sagot ni Medith: "Huwag niyo nang silaban ng apoy para sila sumabog, sana, huwag niyo nang paabutin pa sa ganon." Nakikiusap siya, kasi kung magpapatuloy ang paninira at panggigipit, baka hindi lang isa ang magsalita, baka sabay pa silang sumabog. Hindi ito banta, ito'y babala, para sa ikatatahimik ng lahat, sana'y igalang na lang ang naging desisyon nilang umalis. Hindi rin nakalimot si Medith sa mga taong dating bahagi ng community. May mensahe siya sa inyo, ang respeto at pagmamahal niya sa inyo, mananatili, kahit wala na kayo sa community, ipagdarasal niya pa rin kayo, lagi kayong may puwang sa puso niya and she will forever treasure what you had. Napakalinaw, walang galit, wala siyang hinanakit sa mga umalis, ang tanging hiling niya lang ay respeto. Alam din ni Medith ang sakripisyo ng mga reactor na nagtatanggol sa kanya. Alam niyang ginagawa ninyo ang lahat para protektahan siya, pero ilang beses niya na rin kayong pinakiusapan, kung pwede, huwag na lang magsalita, hayaan na lang sana. Pero, sabi niya, hindi na niya kontrolado ang lahat. Wala na siyang magagawa kung pati ang mga taong gusto siyang ipagtanggol ay nadadamay na rin. Kaya ito ang pinakaimportanteng mensahe ni Medith. Pakiusap lang, tama na, respeto para sa community, respeto para sa mga desisyon ng bawat isa, respeto para sa pamilya namin, wika ni Medith. Kung may sasabog man, hindi siya ang nagumpisa, isipin niyo na lang na minsan din kayong may pinagsamahan, pero kaya pang pigilan ito kung gugustuhin ninyo, wika ni Medith.
Ito'y hindi para manira, kundi para ipagtanggol ang sarili, ang pamilya, at ang komunidad na dati ninyong minahal. Marami na ang nasasaktan, bago pa tuluyang masira ang lahat, sana'y mapili natin ang tahimik at mapayapang paraan. Sa panahon ng gulo, sana'y piliin pa rin natin ang respeto, kahit iyon man lang. Follow me and subscribe to my channel, like and share for more interesting topics and stories.